Ayan, isang palad.
Yun. Isang palad.
Isang palad, oh.
Yung sipit niya mga idol, isang palad.
No.
<laughs> Tingnan mo yung size ng balde mga idol.
Ah. Oh.
Oh, kung gaano kataas yung balde, ganoon din siya kataas.
Oh, so.
You know, ay napakalaki ran.
<laughs> Sa isang balde, oh.
<laughs>
Ayan. Dako, yoy.
Idol ran. Na napakalaking alimango. Ay, ang laki ran. Ang laki talaga ran.
Ah, dako, ah. Dako, dako kayo.
Yun, napakalaking alimango mga idol. Ayun oh.
Dako kayo.
Ayun mga idol. Napakalaking alimango mga idol. Ayan na.
Dah, dako, joy.
Siguruhin mo ran. Siguruhin mo ran. Ay, napakalaki niyan ran.
Ah, layo ko di.
Yun mga idol oh.
Wala, dako ah.
Ayan na. Siguruhin mo ran. Ay, napakalaki ran.
Ang laki, joy.
Sigurado na yan ran.
Umakyat, umakyat.
Sa gilid ran. Sa gilid. Yun na, makit baka tatakbo yan.
Ah. Ah.
Yun oh, napakalaking iyo.
Sige, yan, yan, yan pa.
Ay, ang laki ran.
Hinarangan ko yung butas. Hinarangan ko yung butas.
Hindi, harangan mo butas ran. Para hindi papasok ulit.
Hinarangan ko yung butas.
Ayun. Ay, napakalaki mga idol. Yun oh, napakalaking alimango. Yun, siguruhin mo ran. Wala kang kawiran. Yun.
Ah, laki.
Hinarangan kasi yung ano, yung butas sa pala. Siguruhin mo ran. Iusan mo ditong kunti ran. Siguruhin mo ran. Ay, napakalaki.
Laki, joy.
Yun oh, napakalaki mga idol.
Yan.
Ayun. Swerte, swerte.
Lumabas na, lumabas na, lumabas na.
Ay, sa giliran, sa giliran.
Yan, yan. Ah.
Siguruhin mo ran.
Ah.
Yun. Napakalaki mga idol.
Yan, laki.
Ayun oh.
Laki, joy.
Yun ran. <laughs> Ayun.
Ah. Ah.
Hawakan mo mabuti ran. Ayun na.
Hindi ko maano.
Ayun, lumabas yung mga anak niya ran oh.
Kulang isang. Kulang.
Ayun oh. Yung mga maliliit mga idol, lumabas.
Ayun. Kulang yung kamay ko.
Sige. <laughs> Ayun oh, yung mga maliliit nandun sa gilid.
Ang laki. Ang laki, Joy.
Ayun oh. Ayun oh.
<laughs> Ang laki, buenas.
Ayun, ang laki mga idol. <laughs> Ang laki.
Ang laki.
Ayun oh. Ay, napakalaki.
Ah, grabe. Tingnan mo yung ano.
Ang laki. Yung ano ran, yung sipit, parang kamay mo ran.
Sipit. Parang bukton. <laughs> Ayan, laki.
<laughs> Ayun oh.
Ang laki.
Ay, isang dipa.
Ayan oh.
Ayun mga idol, tingnan nyo naman.
Ayan.
Ayun.
Isang palad.
Isang palad.
Isang palad oh.
Yung sipit niya mga idol, isang palad. Tingnan nyo naman.
Sipit pa lang. Isang palad na yan oh.
Ay, nasa 1 kilo yung sipit niyan ran.
Grabe, laki.
Yung sipit lang ay sapat na.
1 kilo?
Yun oo.
Ayun, dapat laki.
<laughs> Napakalaki mga idol. Yan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Ayun, magandang.
La.
Yun, yung mga maliliit ran, tumakbo ran.
Huli ka. Ikaw muna kasi hindi ako makatali nito.
Yun, siguruhin mo ran.
Dito ako, dito ako.
<laughs> Yun na. Diyan sa ano.
Ah.
Eh, yan, diyan bitali. Siguraduhin mo. Yan na.
Grabe.
Yun, magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Yun na. Yeah. Yan na.
<laughs> Laki.
Tali mo, siguruhin mo ran. Ang laki mga idol. You know?
Ah. <laughs> Laki.
Yun! <laughs> Ay, nasa 10 kilo yan ran.
Ha, 10?
Sigurado yan, oo.
10 to? Hindi, hindi.
Eh, kahit isang sipit lang sa akin ran.
Estimated lang yon.
Estimated lang. Oo, pero ang napakalaki niya ran.
Estimated lang yon. Ah.
Unang first time ko nakakita ng ganyang ano, kalaking alimango mga idol.
Ah.
<laughs> Yun.
Paggabi talaga?
Ay, ang laki niya ran.
Unang putok ng gabi ba?
Oo, yung pag unang putok ng...
Oh.
Buti naharangan mo agad yung sa pala doon.
Oh. Oh, malalim yan.
Yun, malalim yan.
Huh?
<laughs> Yun.
Yan oh.
Ay, ang laki mga idol.
Natabunan yung mukha ni Idol Ran.
Tingnan mo sipit.
Sa ayun oh.
Oh, isang palad.
<laughs> Kahit isang sipit lang sa akin mamaya Ran.
Isang palad talaga. Oh, ayan.
<laughs> Ayun. Ay, napakalaki mga idol. Sipit pa lang mga idol, isang palad na.
Isang palad. Ayan, grabe.
Ay, nasa 1 kilo yan Ran, yung sipit pa lang yan.
Sipit, Joy. Isang kilo, Joy.
Oh, 1 kilo mahigit.
Grabe yung bigat, oh.
Ayun. Maganda.
Isang palad.
<laughs>
Saan ka makikita ng ano, alimango, isang palad, isang sipit?
Oh, ayun oh.
Dito, mga...
Ay.
Hindi na nga, ano, sobra kalahati.
<laughs> Unang first time ko nakakita ng ganyan kalaking, ay, napakalaking alimango mga idol.
Dito. Grabe. Laki talaga.
Doon lang sa ano, ayun, may maliliit pa gumagapang mga idol oh.
Butas. Maliliit, oh. Ayun, oh.
Ayun oh, yung mga maliliit oh.
Ayan, oh.
Ayun.
Ayan, oh.
Siguruhin mo Ran. Maghahanap pa tayo dyan Ran.
Ay, pala ko.
Ayun yung pala mo. Siguruhin mo. Para maka, ano pa tayo ng marami.
Pala-pala lang yan. Ayan, meron, oh. Meron, oh.
Meron Ran, meron Ran.
Meron, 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 meron.
Ay, siguruhin mo Ran. Ay, meron daw.
Meron yan.
Meron daw mga idol. Siguruhin mo Ran.
No, ebe dyan.
Harangan mo Ran.
Ah, meron akong nakita.
Ayun.
Ayan.
Ay, pumasok Ran.
Nakapasok na. Nakapasok.
Ay, pumasok.
Sayang, malaki yun.
Ay, hinarangan mo sana agad ng ano Ran? Ng pala.
Malaki yun.
Ay, sayang.
Sayang.
Yun, napakalaki ng butas Ran. Huwag mo kamayan rin, baka maputol yung kamay mo. Ayun.
Ah, lalim, Joy. Sayang, laki.
Ayun oh.
Nakapasok.
Sus. Grabe mga idol. Unang first time ko nakakita ng ganito kalaking ano, alimango. Meron pa sana dun mga idol kaso hindi, biglang pumasok.
Ah, lalim, Joy.
<coughs> Malalim yan Ran, may mga ano yan.
Malalim, oh.
Ayun oh. May mga ugat yan ng ano Ran.
Sayang, hinabutan.
Marami pa dito Ran. Kasi bagong ano lang, bagong sapit ng dilim. Diyan Ran. Tingnan mo dyan Ran.
Yun, Joy. Ito, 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 tara.
Ayun Ran, ayun Ran, ayun Ran. Ayun, ayun oh.
Ayun, oh.
Ayun. Harangan mo sa ilalim Ran. Tusukin mo ng pala sa ilalim Ran. Para hindi makaano. Ayun oh. Ayun mga idol. Sa ilalim Ran, sa ilalim Ran.
Chill-chill lang siya, oh. Chill-chill lang siya, oh.
Ayun oh. Naharangan ng mga idol. Yung butas. Mag-ingat ka Ran. Yung kamay mo. Malaki yan.
Ayan.
Ayun.
Ah, huli ka. Oh.
Ayun. Pero yung isang yan Ran, ano lang Ran, yung parang kagat daw, parang sipit lang ng unang nahuli. Ayun mga idol. Napakaraming lamok pero okay lang yan mga idol. Kasi may ano tayo.
Nahulog yung pantali. Pantali ko nahulog. Yung, may balde tayo dyan?
Nahulog?
May balde?
Tingnan mo. Siguruhin mo Ran, yung patali Ran.
Pumasok yung, ayan.
Yun oh, malaki pa. Eh, babae Ran.
<coughs> Pumasok yung lamok sa aking ano.
Baka yan yung asawa niya Ran. Kaso napakaliit. Ayun oh, yung ano lang yan.
Ito, tingnan mo. Anak lang yan.
<laughs> Malaki na yan, isang palad na yan mahigit mga idol.
Bagong panganak ba? Ayan, oh. Itsa, itsa.
Pero, ayun.
Wala.
Yung baldi.
Ayan oh.
Ayun, siguruhin mo Ran.
Anak lang pala to. Kalaki nito oh.
Ay, napakalaki mga idol. Ayun, magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Oh.
Ayun na. Ay, hindi magkasya sa balde Ran.
Hindi kasya.
<laughs> Napakalaki.
Bitbitin ko na to.
Tingnan nyo yung balde mga idol, hindi magkasya yung alimango.
Bitbitin ko na to. Ayan. Ay.
<laughs> Napakalaki mga idol.
<laughs> Ayan.
Ay, nako naman.
Oh. Oh.
You know.
Oh.
<laughs>
Pahirapan sa pagkasya yan. Ah. Ayan.
Tingnan nyo mga idol, tingnan nyo yung bunganga ng balde mga idol.
Oh, hindi nagkasya.
Hindi magkasya.
Ayan oh.
<laughs> Kung hindi mo tagilirin mga idol, ay napakasarap niyan, gataan Ran.
Hindi nagkasya. Yung size ng balde dyan, tingnan mo.
<laughs> Tingnan mo yung size ng balde mga idol.
Ah. Oh.
Oh, kung gaano kataas yung balde, ganun din siya kataas. You know, ay napakalaki ran.
Oh, so. <laughs> Size ng balde oh.
<laughs> Ayun oh, grabe.
Ayan. <laughs> Size ng balde, isang buong balde.
<laughs> Isang buong balde mga idol, puno na agad. Para boundary na agad kami mga idol, no? Sa isang alimango pa lang.
Dito marami pa tayong ano dito, oh, hukayin dito.
Tingnan mo dyan Ran. Ay, mas bukas Ran, maganda balikan dito Ran.
Dito tayo. Yo.
Oh, yun oh, napakalaking alimango mga idol. Apakalaki. Napakalaki talaga mga idol. Susundan natin si Idol Ran. Ay, meron pa isa Ran.
Ayun, ito.
Meron pa isa Ran. Ay, meron pa isa Ran. Ayun oh.
Hay.
Ayun.
Swerte.
Ayan. Ay, napakaraming alimango talaga dito mga idol.
Buenas tayo ngayong gabi. Buenas na buenas.
<laughs> Yun.
<laughs> Yan ang sinasabi ko.
Ayun na, siguro.
Pag buenas talaga yung ano, yung sasalubong sa atin, no?
Ayun. Ran. Eh, harangan mo agad na yung ano Ran, yung butas.
Ayan, huli.
Ayun.
Ayan. Ay, isa lang sipit, Joy.
Isa lang sipit. Ay, okay lang yan Ran. Sigurado na yan. Masarap yan. Kahit isa lang yung sipit. Yun oh.
Pag buenas talaga yung ano sa atin, no?
Doon sa may likod mo Ran.
Dito.
Doon sa may likod mo Ran, sa may na ano, yung naitim. Ganyan din sila nanirahan Ran, sa mga ganyan-ganyan.
Napakalaki yung isang buong balde.
<laughs> First time mga idol. Nakakita na yung ganitong kalaking alimango.
Grabe. Oh!
Ayun oh.
Malaking gagataan na naman tayo ngayon.
Isang balde. Eh, tingnan mo dyan eh.
Eh, parang mayroon, Joy. Parang
Maraming lumalabas na maliit Ran.
oh, pag may mga maliit, maraming may malaki yan.
Tingnan mo. Baka may malaki yan. Pag may maliit na lumalabas mga idol, mayroon yan.
May malaki yan.
Ayun. <laughs> Ay, hindi magkasya idol.
Ayan eh.
Kailangan mo pang tagilirin. Baka mapag-iwanan pa. Ayun oh, napakalaki.
Ah, wala dito.
Sana all ang laki. Ay, napakalaki.
Oh, laki oh.
Ayun oh. <laughs>
Ayan oh. Balde natin. <laughs> Ah, oh.
Ayun oh. Yun. <laughs> Isang balde talaga mga idol.
<laughs> Tara, dito tayo sunahan.
Dun sa ano Ran. Yun.
Tubig na dito, Joy.
May tubig na?
Tubig na.
Eh, sayang, may tubig na.
Ayun oh. Hugasan ko na dito.
Hugasan mo lang dyan Ran. Yung susunod natin si idol, baka may makita pa tayong alimango. May tubig na kasi dito mga idol, malalim na. Pataas na rin yung dagat Ran.
Pataas na.
Oo.
Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat, no?
Ayun oh.
Nandito tayo. Ayun, napakalaki.
Ah, giant crab talaga.
<laughs> Napakalaki ng alimango mga idol.
Giant.
Yun. Unang first time ko, kung gaano kalaki yung balde, ganon din kalaki yung alimango mga idol. Yung magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayun ran, may maliit ran, gumagapang ran.
Asan? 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 Asan?
Ayun, ayun, ayun.
Asan?
Doon sa gilid, ayun. Hindi na natin dadalhin yan.
Ay, maliit yan.
Maliit ra.
Maliit yan.
Yung maliit lang pala mga idol. Marami talagang alimango dito mga idol.
Ito na, Jay. May dagat na dito.
Ayun, may dagat na. Ay, boundary na tayo ran.
Ayan oh.
Sa isa pa lang yan.
Boundary na. Ayan.
<laughs>
Oh. Ito pa lang oh. Grabe oh.
You know? <laughs> Napakalaki ng alimango mga idol.
Laki. Oh, sipit pa lang oh.
Huling-huli.
Sipit pa lang po ay isang palad oh.
<laughs> Kasing lapad daw ng ulo. Mas malaki pa sa ulo ni Idol Ran to mga idol.
Ayan oh.
Ayun oh. <laughs> Ayun oh. Mas malaki pa yan sa ulo ni Idol Ran.
Malaki pa sa ulo yung alimango. Ayan.
Ayun, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. <laughs> Grabe, napakalaki ng alimango.
Ayan.
Marami talaga malalaki dito Ran.
Tsambahan, tsambahan na dito, Joy.
Oh.
Pagputok ng dilim talaga.
Ayun.
Ayan oh.
Ganyan lang mga idol. Yung ano namin dito sa Pinas. Pagputok ng dilim, ay sigurado lalabas yung mga ganyan.
Ano, tara?
Buti naharangan ni Idol Ran.
Tara, Jay. Tara, Jay.
Tayo Ran?